Matapos sumaglit sa States, balik taping na si Kim Chiu at Paulo Avelino. Tumungo sila ngayon sa Cebu. Naglabasan ng mga larawan, super sweet nila. Kitang-kita na palaging bitbit ni Pau ang mga maleta ni Kim Chiu. Malaking sampal na naman ito sa mga haters. Ang dami kasing kumakalat na balita ngayon na deadma daw si Pau kay Kimmy. Mag-isang tumungo sa Cebu. Ayan ang ebidensya na super protective. Ito nga ang ilang komento. Kamusta kaya ang mga bashers ngayon sa nakita nilang ebidensya? Nasa airport ang KimPau, di ba? Alalay kung alalay si Mister. Ayon pa sa isang komento, sabi ko na nga ba, hindi pwedeng hindi sabay ang mga couple o ang mag-couple. KimPau papuntang Cebu, sabi ng mga bashers, hindi daw sabay ang dalawa. Malabong mangyari yon. KimPau ba naman iyan? You beside me, always sila. Patibay ng patibay. Paano ba yan, bashers? Malungkot kayo ngayon. Kasi naman, kalat ang mga pictures nila sa airport. Magkasama, habang sila inis, tayong mga fans ay nagbubunyi na naman sa kilig. Hindi pwedeng pabayaan niya ni Papi. Ayon pa sa isang komento, yung mga bashers gusto talaga masira ang KimPau fandom. Akala siguro nila basta hindi makita ang KimPau sa publiko na magkasama ay sira na tayo. Of course not, we're not. Walang masisira sa pamilyang ito. Sabi nga ni Pau na paulit-ulit niyang sinasabi sa mga interview, patibay ng patibay kung anong meron sila ni Kim Chiu. Anong sa inyo rito sa new update na naman?